Ito. Tsaka ito hindi maka ano, medyo matilos kailangan. Ganito. Ayan. Ayan, susungkitin. Ayan. Dandahan lang. Dandahan lang. Oh. Tatalsik kasi. Kapag tumalsik, hahanapin mo ay kapag nawala. Ayun, bulitas. Mas maganda kasi di bulitas kaysa corona. Okay na, ganyan lang. Ganyan lang magtanggal yun. Tsaka babalik. Pag babalik naman, ito. Tsaka yung lock. Yung parang ito. Yun lang. Okay na.